Nungunang ganyan, siya siya na dapat po ayukin nyo Sa diwa ng pagsal, sa wika ng wika, Pilipino. wika ng wika, wika ng mga josi, mga bayan, mga taong wika ng ganda ng kaisipan mga bansa. We got the two walls so of the of sense of freedom, our mati mati Ā! Ah!